Bagong trahedya na naman sa himpapawid ang naganap sa bansa kung saan isang private plane ang bumagsak sa isang palayan sa Ampatuan, Maguindanao kung saan apat katao ang sakay nito. Balitang umaabante mula kay Edwin Balasa.
Apat ang nasawi matapos ang naganap na pagbagsak ng isang private plane sa barangay Malatimon, Ampatuan, Maguindanao del Sur ngayong hapon ayon sa Philippine National Police. Ito ang kinumpirma ni P N P spokesperson Brigadier General Jean Fajardo kung saan tatlo sa mga ito ay pinaniniwalaang mga dayuhan at isang Pinoy. Nabatid na pasado alas dos ng hapon na maganap ang insidente nang bumagsak ang private plane na may body number na N three four nine four C A. Base naman sa isang panayam kay Maguindanao Police Provincial Office Information Desk Officer Patrolman Sarah Jane Eugenio na patuloy ang ginagawang investigasyon hinggil sa insidente upang mabatid kung ano ang dahilan ng pagbagsak ng nasabing private plane. Gayun din upang alamin ang pagkakakilanlan ng mga nasawing biktima. Ako si Edwin Balasa ng Abante Radyo, ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.